Hi, good morning, maayong buntag, maayong gabi sa Pilipinas. Welcome to the program, Kariton Guy, streaming live here in the heart of Florida, USA. So maayong buntag, maayong gabi. So sa Pilipinas, no, may panikay-sikay <laughs> sa mga igsuon nato mga BISDAK, BISAYA. So ano yung mga ano natin, issue right now? 'Di ba nagsalita na yung si Romualdez, no? AKA Tambaloslos, no? Pero hindi na lang natin i-ano yung ano masyado yung pangalan niya. Kasi hindi naman talaga eh, kahit anong gagawin niya, hindi yan pwedeng mananalo sa 2028, di ba? Kasi maraming contender eh. Not only for sure si Sara, may iba pa, no? Kung i-ano yan ni Tulfo, mahirap yan. At alam natin, yang si Tulfo, di ba, as early as now, <laughs> marami ng mga <laughs> ginagawa ba? Di ba? Pagpabango, mga lahat-lahat. But that is not our discussion for today. Ngayon, i-discuss natin yung kay Mr. Romualdez. Pero inyo guys, kaya nga we ask, we demand yung pag-open, open the books. Wala tayong pakialam, no? Pero ang question lang natin, kasi nagdo-donate siya eh. Kasi nagdo-donate siya ng 2 million. Pero inyo guys, 2 million. So, equivalent sa atin yan, it's 100 million. Saan? Sa Harvard. Of all the places. Para sa akin, I'm not against yung pagtulong, donation, for what? Kasi pag magsabi ka ng <laughs> mag-pledge ka something is akala ko walang question, no? Mapinas, may ibang bansa. Basta ang intention lang is Iangat mo yung kabuhayan, iangat mo yung pamumuhay nila, kahit lang. Kasi for that certain amount siguro, hindi yan lalast ng for one year, no? Kung magtutok ka lang on one particular place, of course, maubos yan. Pero, importante, during those days sana, naiahon mo sila. No? That's, for me, walang question sa akin. Mag-donate, basta ang purpose lang is yun. At least maiangat natin man lang yung pamumuhay nila, maitawid lang natin, kung sa Tagalog <laughs> pa, no? I think that's the right word, na ilang days kaya, or abutin ng linggo, ilang linggo. Biruin nyo guys, 100 plus million, i-donate mo sa institution. What kind of institution is Harvard? Harvard yan ang ano, hindi ka makapasok-pasok dyan. Pag wala kang ano, tapos dito, hindi ka makapasok-pasok dyan. And it's a point system. Anong intention niya? Anong ROI? Wala tayong pakialam, no? Kung personal money niya yan. Kaya nga eh, we have to liquidate. Baka naman, naisali dyan sa ano natin. I don't know what kind of businesses itong si Romualdez. Pero as a businessman, tanungin mo yung mga malalaking mga businessman, mga business tycoon. Do they easily let go yung pera na masasabi na nagihaguan nila? Yung perang ilang months para maabot 100 plus million? Easily, ano lang mo yan?
Kung ma-explain niya, maipakita niya, ma-liquidate niya yung buwis or kaban ng bayan, kung paano ginagamit yung budget, lahat-lahat. Walang question eh. Di natin alam. Ganyan siya ka-generous. Pero tingnan nyo, 100 million, sus, ilang bahay na siguro yan na yung nasalanta, no? Na pwede niyang i-pa-repair man lang. Kasi may ibang pag-uwi ko sa Pilipinas, may ibang mga houses pa eh. Hindi pa naibangon because of that bagyong Odette. Ilang years na yun, no? Mga 2 years ago, 3 years ago na. Pero sad to know, wala pa rin. Kasi hindi priority ng iba eh. Hindi nga sila makabili ng araw-araw na pagkain, pagpa-repair pa sa bahay. Tingnan natin yung constituents niya. Tingnan na natin yung lalawigan niya. Sa Leyte yan siya eh. Kung generous ka na tao, sana makikita natin, no? Mas ma-appreciate pa natin yan sa akin, no? From na nagpatayo siya ng bahay worth 100 plus million, knowingly ha, kung sa sariling money niya yan. Or na i-repair yung mga bahay-bahay sa Typhoon Odette. Pero saan galing yan, guys? Yung binigay niya sa Harvard, yung pledges niya doon. Ano ba, papogi points lang? Ano, para makilala yung Pilipinas? To what intention? Sa sarili lang ba niya? Hindi nagsalita yung mama eh. At hindi yan may pagkakalaan kasi all over the sa newspaper, sa tabloid, sa internet, i-search nyo lang, guys. Nagbibigay, tapos maraming mga hindi man lang yung ibang kababayan natin, kakain isang araw na lang. Kasi sa hirap, lahat-lahat.
No question. Kung yung pera na yan, ang intention is maiahon yung mga kababayan natin ngayon. Yung iba, wala pa. Hindi man lang, no? At least, for how many days, mga weeks sana, no? Maitawid lang yung gutom. Pero binigyan mo ang pinakamayaman na institusyon, Harvard. Yan lang ang kini-question ko, guys. Kaya nga eh, we want a liquidation, we want to audit, pero tahimik pa rin yung mga ano na, mga kasamahan niya, tahimik pa yung senador natin. Kasi nabusbusog din. No? At sana, no? Sana makonsensya sila. Gluttony yan eh. Gluttony. Gluttony. Tapos, ano, yung pagkamkam. Wala man tayong kapasidad. Hindi man tayo judge. Di ba? Pero para sa akin, sana itong mga taong ito, no? Before sana nila gagamitin, before sana sila bibili ng mga properties, before sana sila magpatayuan ng kahit anong mga bahay-bahay, lahat-lahat. Sana i-examine muna sila sarili nila, no? Makatulog ba kaya sila ganyan? <laughs> Na intended para sana sa atin. Intended para sana sa mamamayang Pilipino.